Hello guys! Today our vlog, tayo ay magkakalakal. Tayo magsasalansan ng bote ng mantika. Tapos, ibebenta natin sa mga nagtitinda ng mantika. Dahil mahal ang bilihin ng mga nagtitinda ng mantika kaysa sa magbobote. Yan. Yan ang tinatawag na tambay na madiskarte. Oh, bago ang lahat, kung bago ka lang dito, napanood mo to, huwag mo kalimutan mag-follow, mag-like, mag-comment at mag-share. Yan. Ang gagawin natin ay kalakal. Kalakal ni Nael de Mesa. Mga 4 na sako pa lang yan. 4 na sako pa lang, mga 10 sako tayo, o 20 sako. Tuturuan ko kayo paano magsalansan. Ito na, Lods. Tinime-lapse ko na. Kasi medyo matagal to. Salansan lang natin. Lahat, tatanggalin natin lahat yan. Linisin muna natin, linisin. Yan. Bawat sako, tatanggalin natin. Yan. Iuubo natin. Ise-separate natin yung bote ng mantika, lata, plastic, karton. Yan. Pagsasama-sama natin yung mga lata, bote, plastic bottle, yan. Yung plastic bottle na yan, at saka mga karton, mga lata, pinamimigay ko na lang sa tropa ko, yung sa kaibigan ko magbobote. Yan, yung bote, ang unahin natin bote ng mantika. Salansan. Ang salansan niya, 6 sa gilid, 5 sa kabila. Bali, ang isang salansan niya, 11 ng ano, 11 ng 11. Ayan, di ba? Ang ganda ng salansan, mga idol. 6, 5, 6, 5. Depende sa kaya ng sako. Yan, di ba? Tapos lalagyan natin ng karton. Yan, karton. Yan. Tapos bubuhulin natin. Tatali. Para hindi gumuho. Yan ang pagsasalansan. Ang nagturo sa akin yan, mga tropa din natin nasa junk shop. Mga kaibigan natin nasa junk shop, nagturo sa akin paano magsalansan. Paano magsalansan ng bote ng mantika, bote ng gin, paano magsalansan ng cake cup, bote ng cake cup. Ayan, hey, kukunin natin mga lata naman. Ayan, lata, tapos plastic. Mga plastic na yan. Para madaling, madaling kiluhin. O minsan, binibigay ko na yan sa magbubote. Siyempre, mabait naman yung magbubote. Nagbibigay sila sa akin ng ano eh, yung mga gamit na kaya kong ma-repair. Ang ginagawa ko, panswelo, ginibigay ko na lang yung mga ano, kalakal. O, di ba? Mabilis matapos, mga idol, di ba? <laughs> O, ayan, o. Tapos, linis-linis na tayo, gawalis. Huwag mo kalimutan mag-gloves. Mga idol. Ba, linis na. Kaya mga idol, ha? Ang mahal ang bili ng bote ng mantika. 3 pesos, 2 pesos. Depende kung linis o hindi. 2 pesos sa hindi. 3 pesos sa linis. O, paano guys? Hanggang dito na lang. I love you. Salamat sa support ninyo. Thank you. Goodbye and God bless and Merry Christmas advance. Salamat sa mga sumusuporta sa akin. Salamat po ng marami. Ito si Noel, ang tambay na madiskarte. Goodbye. Mwah. Follow, like, and share. Thank you.